Hello, ngayon naman ipapakita ko sa inyo, no, yung hotdog na ganito. Yan. Ito yung nilalagay sa puwit ng daddy namin dahil nagkaroon na siya ng bed sore. So, kailangan siyang ang puwit niya nakaangat sa bed para may air na papasok para hindi lumala yung bed sore niya. Dalawa to. Dalawa. Yung isa tinago. Nakalagay sa supot. Ito, ginamit ko. Yan, dyan. So, ang daming mga unan. Papakita ko na lang kung yan. Ang daming unan. Yan, mga unan niya lang. Yan lahat. Yung iba, ginamit namin dahil malinis naman yun eh. Ginamit namin. Saka ito naman yung mga ito, bubuksan ko. Tinago namin lahat. Ito yung gamit niya, yung nasa ICU siya. Hindi ko na isa-isahin yung mga hose. Hindi ko alam kung ano nito sa medical term. Ito yung machine doon sa ICU. Malapit kaming isang buwan doon sa ICU sa Polymedic Hospital Dumaguete. So ito yung hose na nakakonect doon sa machine, tapos nakakonect dito sa bibig niya para magkaroon siya ng makahinga siya. Yung hindi ko alam kung anong medical term noon. Tsaka noon hindi kami makapasok pag wala kaming ganito. Hindi ko alam kung anong tawag nito. Yung parang damit na susuot ko. Susuot ko. Hindi ko alam kung ano nito. Ang kapatid ko alam nito dahil